Mabuot, mapinadaba, asin madiskarte. Siring kaini iladawan kan sesenta y siyete anyos na si Tatay Rafael Bergancia ang sa iyang esposa na si Nenita Bergancia. singkwenta y otso anyos na biktima nin pambabadil kasubagong alas singko y medya sa laog kan saindang pagsadiring kantin sa Purok tres, Barangay Ilawod, Guinobatan, Albay. Sigun kay Tatay Rafael, dipisil akuon na sa siring na paagi mawawara sa kinabanan sa iyang esposa. Blangko man da siya kung sisay ang posibleng nasa likod kan krimen.
Siyempre po mamundo. Ta nawara na sa katabang ko sa paghanap buhay. Kung bata, maasahan ko siya. Ma- madiskarte siya. Mura po kung maano sa inya, matibay siya. O, yun lang po. Kasi oh, tabang kami talaga, oh, tabang kami po pa to, mata, problema sana po kami, nag, nag, nagrere ang buhay mi dahil sa kaigusan mi. Nagsikap po kami.
Sa bintanang ini kan kusina, kung sa'y nagluluto ang biktima, pigsasabing piglusot kan sospek ang kamot kaini dangan binadil sa payo ang biktima. Ginuyod man daa ang biktima kan esposo kaini paluwas sa kusina, asin pigpurbaran pang idara sa ospital, alagad dai na uminabot pang buhay. Sigun kay Police Captain Armando Rivalle, ang investigator kan Guinobatan Municipal Police Station, padagos ang pigigibong pag-backtrack ninda kan mga C C T V sa mga lugar na posibleng inagihan kan mga sospek na makakatabang sa pagresolba sa krimen.
Ah, sa mga nagdadagmag po, sa mga Guinobateño o kung sisay man na tao na may nakakaaram o kaya nakakamidbid o may ideya tungkol sa pambabadil, uh, pighahagad mi po ang sa indong tabang na makipag uh, koopera na lang, makipagtabangan sa kapulisan kan Guinobatan para masolusyonan tayo ning uh, problema ini and then matawan tang hustisya ining uh, pamilya kan biktima.
Sa presente, padagos pa ang investigasyon kan otoridad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.